Ito yung pinakagusto ko talaga kasi ang dami-daming pagpipilian. A lot of choices. Eto. Ayan guys, 'di ba? Ito yung maganda dito eh. Meron silang palibreng exercise. Bukod sa walkway, meron din silang mga ganito. Iikot mo yan. Ayan, galing ni Kuya, oh. Yan naman, oh, yung mga iba. Ganyan yung mga paraan nila guys, which is parang hindi ko kaya. Kaya ko ba yan? Hindi ko yata kaya yung ganyan. Ayan guys, oh, may rhythm sila sa pag-exercise dito. Ayan, barka-barkada yan. So, yung beach nila guys, okay naman. Maganda siya. Very clear ang tubig. Kaso nga lang, medyo madumi siya ng konti. Ayan, oh. So, ako na maglilinis para sa kanila. Sige, ako na mamumulot. Umpisahan ko nang mamulot, ha? Kaya andito ako eh. Ayan, oh. We have to make the ocean oceanic breathable. Hello, Afrizens! And welcome to our vlog! Nagtataka ba kayo ngayon kung bakit andito ako sa may tabing dagat? Hindi, hindi para mag-ano ah, lumangoy na parang sirena. Anyway, ito ay isang ocean ng Senegal na kung saan isa ito sa mga pinupuntahan ng mga tao dito. Sa makatuwid, ngayong araw, tayo ay mag-e-exercise. Exercise. Yes. Yes. Sige kuya, iikot mo yan. Iikot mo yan. Ayan, galing ni kuya, oh. Yan naman, oh, yung mga iba. Ganyan yung mga paraan nila guys, which is parang hindi ko kaya. Kaya ko ba yan? Hindi ko yata kaya yung ganyan. Yun naman, mini jogging lang. Gaya ng sabi ko guys, itong uh, Senegal ay karamihan mga Muslim. Kaya meron din silang tinatawag na prayer area. So dito sila nagpe-prayer. Pray. Yan. So kanina, lininis na yan ni Kuya. Kaya tignan nyo, oh. Malinis na siya. Doon naman tayo sa ibang area na uh, ipapakita ko pa sa inyo. Ito guys, yung isa nilang spot. Ewan ko kung anong meron dito. Pero parang ito yata yung ano. Titingin ka ng sun, sunset. Ayan. Parang ginawa siyang Rome style. Tapos pwede dito ka maligo, ganyan. Doon may mga nagfi-fishing. Di ba? Ang ganda. May mga ano din dito guys, yung mga namamasura, linilinis nila yung binabasura nila. Ayan. Kung ang tanong nyo guys ay safe ba naman dito yung mga cellphone, mga ganyan mga gamit, of course double ingat pa rin. Pero andyan naman yung, andyan naman yung mga police. Oo, hindi ko lang sila ma-video kasi nga hindi ko pa mawari, mamaya kunin nila yung cellphone ko. <laughs> Ganon. So, yung beach nila guys, okay naman. Maganda siya.
Very clear ang tubig. Kaso nga lang, medyo madumi siya ng konti. Ayan o. So, ako na maglilinis para sa kanila. Sige, ako na mamumulot. Umpisahan ko nang mamulot, ha? Kaya andito ako eh. Ayan o. We have to make the ocean oceanic breathable. Breathable. Ayan. Maghanap lang tayo ng ano kasi ako na mamumulot para sa kanila. Ako na mag-a-adjust. <laughs> Parang hindi importante sa kanila yung ocean. O, tapon natin para may patunay ha. Ayan, pruweba, pruweba. O. Tara at ililibot ko pa kayo sa mga iba pang lugar. Sa tabi ng dagat nila guys, ito yung walkway. Ayan. Ayan si Kuya, linilinis niya yung prayer area. So makikita niyo sa kanilang walkway, meron silang mga green, green, green. Yan. Ganda, diba? Hindi ko alam kung anong plant yan. And then, ito naman yung mga rising building. Bonjour. Tapos, ito naman yung mga nagjo-jogging, nag-e-exercise. Diba? Ito meron din silang ano, white flower. By the way guys, dito ang gamit nilang ilaw ay solar. Solarization area na sila. So, ibig sabihin, eto guys, ang, ang ilaw-ilaw, ang liwa-liwanag paggabi kasi nga, lahat ng kanilang ganyan pole may solar, solarization. So, talagang advanced din sila sa mga pailaw. Ito pala yung next area. Football. Football. Mahilig din sila sa football, guys. So, check natin yung paglalaro nila kung magaling sila mag-football. Bonjour! Ayan, upo tayo, guys. Dito pala, guys, ang buhangin nila parang nasa Egypt. So, ayan, naglalaro na sila. So, bukod sa mga naglalaro ng football, guys, akala ko matatamaan ako ng motor. Ay, meron din silang, ito yung pinakagusto ko talaga, kasi ang dami-daming pagpipilian. A lot of choices. Ito. Ayan, guys, di ba? Ito yung maganda dito eh. Meron silang palibreng exercise. Bukod sa walkway, meron din silang mga ganito.
Ito oh. Yan. I-try natin to. Ang dami-daming pagpipilian. Ito medyo luma na kasi. Paano ba to? Ah, isang paa lang. Yan. I-ganon mo siya. Wow. Tingnan niyo yan guys. Oh, ang dami oh. So dito guys, marami rin mga nagzuzumba, mga ganyan. May hinahanap ako eh, nakapula. May kasama ko nag-jogging eh, hinahanap ko siya. Ah, andun pala siya. Andun siya oh, nakapula siya. Ayun siya, nagwe-wave siya. So guys, pwede ka dito ano, mag-monkey see, monkey do, monkey bar, monkey bar. So dito tayo, magma-monkey bar tayo mamaya. Hindi ko kaya. Di ba guys, ang ganda. Sana gawin talaga to ng Pilipinas. Gayahin sana nila. Kaya nga, maganda sana talaga na mag-travel-travel in different places para makita mo kung anong po pwede mong maidala sa inyong country. So I think it's a good project sa lahat ng mga S K, sa lahat ng mga barangay tanod dyan. Kung meron kayong beach, please do this one. Mura lang naman siya kasi puro metal lang naman yan. Wow! Pakipasa yung budget, i-approve ko. Pakialamero. Concern lang po talaga ako sa Pilipinas. Kung ano ay kakaganda at kaka-beauty, kakabuti. <laughs> Thank you! Ayun guys, oh, may rhythm sila sa pag-exercise dito. Ayan, barka-barkada yan. Diba? Siyempre pag gagamitin mo yun, kailangan linisan mo. Yung iba kasi dito, dito rin guys, may iba't ibang amoy. Oo. So, nag-jogging-jogging lang tayo. Saan na ba yung kasama ko ulit? Huli ka, Balbon. Ito yung kasama natin. Hindi ko alam kung Pinoy yata to. Hello? Pinoy ka, kuya? Ah, no, no, Filipino. This is Mister Anas. He's my boss.
No, no, no.
My boss in the marketing.
It's brother.
<laughs> How's your exercise?
Fantastic.
Fantastic.
Yeah.
Okay guys, so we're heading home. So, Mister Anas, what can you say about Senegal? I mean, is it okay for people to visit?
Yes, Senegal is such a lovely place um, with lovely people and also welcoming people.
Uh-huh. Yeah, i- is it safe for them?
So it's very safe for them to, for people to visit Senegal, and also the kind of bond they have togetherness uh, is, unless you come to see it with your own eyes, yeah, and more vibrant people and very sporty and energetic people.
Yes, they are very welcoming.
So you really have to visit Senegal at least. Uh, include include Senegal in your list of countries that you should visit.
Yes.
All right, and you you will not regret it.
Yes. So we'll see you soon. Yes, we'll see you soon here.
And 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 also try the you come to try the food, yeah, and the, and the places, you know, you will love it.
Ah, <laughs> yeah. That's what we are going to try next. Yes.
You know, each country is unique in its own way.
Yes. True.
So just come, visit, and you tell your own story.
Yes. See you soon.
See you soon.
Bye-bye.